Charan! Hello, good morning everyone! Happy Wednesday po sa inyong lahat! Lalong-lalo na sa mga Irenatics, Team Charan, at Charanatics. So ayan, oh, ito lang po yung ating Wednesday outfit. Nandito lang po tayo sa ating Charan, ano, Charan table. <laughs> Oh, ayan, oh, lalapit, lalayo. Oh, wala naman po tayo masyadong topic for today. Basta gusto ko lang ipakita itong ating, oh, outfitan. Oh, ang aking Wednesday fashion. Oh, umupo na tayo. Ay, ang ating tasa, tingnan nyo guys. Oh, ang ating tasa ay parehong-pareho yung flower sa flower sa aking damit. Oh, di ba? Oh, ito para siyang pink na may pagka-beige. Oh, ang aking bag ay beige. Oh, di ba? Oh, tingnan nyo yung ating te- charan table. May pag ano siya. Violet po yan. Pero kung titingnan nyo sa malayo, para siyang pink. Oh, di ba? Oh, stomach in, chest up, puwet up. I-push ang bewang, i-pull ang balakang. Oh, di ba? Meron pa ako isang bag dito, guys. Ito, pwede rin po ito. Yan, oh, pwede rin siya. Oh. Ah, lakad-lakad na tayo dito. Oh. Ganyan, oh. Hindi pa natin i-flex. Flex, flex, flex. Oh, di ba? Oh, dito na tayo. Pupo lang tayo dito. Oh. Oh, dito lang po. Ang tagal ko na hindi nakakapag, ano dito, nakakapag-flex ng ating kasuotan. Oh, dito tayo. <laughs> Ayan. Oh, di ba? Dapat ano tayo? Kahit nakaupo tayo yung ating stomach in, ha? O yan, ganyan na ganyan lang yan, o, di ba? O, siya nga po pala for today, ang ating may pag-uusapan lang po tayo. Ayan. Ang aking ano, ang ating topic for today ay ito. Nung kamakailan kasi, nag-ano po ako, um, tawag dito, um, na, yung aking, ayan, ayan. Nung nakaraan nga po pala, ito, yung aking live, live ads, yung ito yung monetization, na-complete ko na po ito guys. Ayan, na-complete ko na po yan siya. Ito ang nangyari. Ayan. Ayan, complete na complete na siya. Pero nakalagay dyan ay, ano, you're not eligible. The following criteria must be met. Ayan. Ang gusto ko, kaya ako ginawa tong video na to, gusto ko pong sabihin sa inyo na hindi po lahat ng nakakakumpleto nito ay makakatanggap na kayo ng invitation. Ayan. Ano, based on my experience po, ako, nakumpleto ko na po siya, tapos wala, wala akong invitation na natatanggap, walang ano na i-set up ko. Walang set up, set up na ganun. So, ang ginawa ko po, ito na naman, nag-report na naman po ako kay, ano, kay Meta.
Ayan. Inireport ko po ito kay Meta Support Team. Ngayon, ang sabi sa akin ganyan, ano, under review daw yung aking, ano, yung, yung aking account or aking page. Mag-antay lang daw ako. Tapos ngayon, tinanong ko sa kanila, sa paano yan, may nakasulat kasi dito na pag nag, ano, pag nag, sandali ah, pag nag, after sixty days, sabi ko, babalik ba ito sa dati? Mawawala ba yung ano ko? Ma- mawawala ba yung aking ano? Yung blue na yan, yung blue line, yung ibig sabihin ko na kumpleto na, di ba? Mabublue na lahat. Sabi niya ganyan, wala daw akong dapat iproblemahin. Ayan, so kampante naman po ako guys, kampante-kampante ako kasi nga iniisip ko, under review lang yung aking ano. Tapos ito, alam niyo ba guys, nung umabot na ng ano, ng, ng sixty days, umano na naman siya, nawala na naman yung ano. Tapos ngayon, nung, na, nung nawala na naman yung blue, di ba? Kumonti na naman, ibig sabihin, incomplete na naman. Nag, ano ulit ako, kumontak ulit ako sa Meta Support Team. Alam niyo kung ano sabi nila sa akin? Nireview nila yung account ko, ganyan-ganyan. Sabi nila ganyan, ano, kahit doon ako nakumpleto na yon, hindi rin, hindi rin basta-basta na ako'y makakapag-set up or mapapadalhan nila ako ng pang, ano, invitation na masiset up. Ano daw, magantay lang daw ako, basta ang importante ay na-complete ko na daw yun, sabi ganyan. Parang naguguluhan ako sa kanila, magulo talaga silang kausap. O tawag dito, kaya sabi niya ganyan, sabi ko, kailangan ba ulit, kumpletuhin ko ba ulit yun? Sabi niya, kahit hindi mo na kumpletuhin niya, basta ano ka lang, consistent ka lang sa pag-upload ng reels, long form, ganyan. Kahit hindi ka puro live, ano, pwede ka namin maimbitahan sa live ads na yan. Pe, ano tawag dito? Basta antayin mo lang. Basta okay naman yung record mo, sabi niya ganyan sa akin, okay naman, malinis naman yung aking ano, wala akong violation, ma malinis yung aking account, yung aking page, ay maganda yung performance, sabi niya ganyan. Wala kang dapat gawin kundi mag-antay kung kailan ka papadalhan ng invitation. Akala ko kasi dati, pag na-complete na natin yan, automatic mapapadalhan tayo ng invitation no, or ng setup. Sa, in my experience, iba po sa akin. Ewan ko kung anong experience ninyo, pero iba-iba po ang pag-apply niya ng ano, ng pag, pa, para ma-aprobahan ka sa live ads na yan. Ngayon parang hindi naman ako sa nawala ng gana. Basta hindi ko na lang siya pinapansin. Inaan, ini-enjoy ko na lang kung ano yung ginagawa ko. Basta ang ano naman ako, sa long form at ano, reels lang naman yung aking inaano. Ngayon, thankful, very, ano, magiging thankful ako. Kasi thankful naman ako, ibig sabihin eh, ipagpapasalamat ko kung maimbitahan nila ako sa live ads or hindi. Kasi, okay na ako dito eh. Pero syempre, mas masaya pag naimbitahan tayo sa live ads, ha? O, basta sa mga hindi pa ako naimbitahan sa live ads na yan, maging consistent lang na po tayo sa pag-ano ng ano, long form. Ayan. Tapos paminsan-minsan ay live. Wag, hindi, hindi yung ano, hindi po sagot yung focus ka lang sa live para ano, hindi po, hindi daw po gano'n. Kailangan lahat yan.
Ayan. Ayan, dapat daw po lahat yan finofokusan natin. <laughs> Oh, kung gusto nyo ma-invite sa live, live ads, hindi lang po puro live ads ang gagawin natin. Malaking tulong din daw po yung pag-aano ng ano sa long form video. Ayan, isa sa pinaka ano, magandang ano po yung paggagawa ng long form video. Oh, di ba? Oh, syempre ibang aspeto naman yung sa pag ano pagre-reels. Oh, basta basta yun ang advice sa akin ha. Ewan ko kung ano yung ano kasi magkakaiba po tayo eh. Iba yung pagre-review nila sa sa page ko, iba yung review nila sa page ninyo. Basta iba-iba yung ina-apply nila na ano, basta, yun, shinare ko lang po yung aking ano ha, yung ano, status ng aking ano, ng aking page. Ha? Ayan. O sige, hanggang dito na lang din. O, wala lang, kinuwento ko lang po, shinare ko lang yung aking ano, aking experience, o, di ba? O. O, yan, o, dito na tayo, o, magpapaalam na po ako. Hanggang dito na lamang po. <laughs> Hindi talaga ako ready, hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa content na to. Wala. O. Ayan, basta sa akin, gusto ko lang maipakita yung aking outfit for Wednesday dito sa loob ng tahanan. <laughs> Oh. Lalapit, lalayo. Bye everyone! <laughs>